Ang youth activism sa Pilipinas ay nagsimula noong panahon ng Espanyol 1872 hanggang 1898. Ang mga nangunang kabataan rito ay sina Jose Rizal at Graciano Lopez sa isang kilusang propaganda na nagngangalang La Solidaridad. Layunin nilang ipaglaban ang mga reforma tulad ng pantay na karapatan, kalayaan sa pamamahayag at representasyon sa gobyerno. Sa panahon naman ng Amerikano, naging mas aktibo ang mga kabataan sa mga unibersidad, lalo na sa mga isyung may kinalaman sa kalayaan at karapatan ng manggagawa. Noong dekada 1970, kasabay ng First Quarter Storm, nanguna ang kabataan sa protesta laban sa katiwalian at diktadurya ni Ferdinand Marcos, na lalo pang tumindi noong panahon ng martial law. Sa makabagong panahon, patuloy ang kabataan sa paglaban para sa mga isyu tulad ng karapatang pantao, edukasyon, at kalikasan, gamit na rin ang social media bilang plataporma para sa kanilang boses. Ang kabataan mula noon hanggang ngayon ay nananatiling tagapagtaguyod ng pagbabago.
Para sa akin, yung advantages ng student activism is na they are able to voice out yung mga concerns nila as a student. And ito rin yung nakakapag-provide ng mga needs ng mga students. For example, sa healthcare nila or yung mga materials para sa school. And also, it also encourages inclusivity po sa mga students.
Sumasang-ayon ako sa student activism marahil ang ganitong klaseng ang kalakaran o ang student activism ay nangyari sa mga pampublikong paaralan at sa mga state university.
Pero hindi dahil pinag-aaral tayo ng mga taxes ng mamamayan at ng gobyerno ay hindi na natin may share yung mga opinion natin sa mga napapanahon.
Nun is mapaglaban mo yung mga walang boses na katulad mo na hindi ma-point out yung mali sa paligid mo at magiging knowledgeable ka rin about sa society na meron ka. Yung mga mali mo at mali-mali ng society at yung sa around mo, ma-point out mo at ikaw magiging silbing boses ng ibang hindi kayang sabihin yung mga nararamdaman nila.
Para sa akin, makakapagdulot ito ng pagbabago dahil kung mailalabas ng mga estudyante ang mga suhestyon nila at opinion sa mga napapanahong issue, ma-aksyonan ito ng mga taong may kapangyarihan para makapagdulot ng pagbabago dito.
Ano eh, ang pagbabago ay nagsisimula sa mamamayan. Kung hindi tayo magsasalita, hindi tayo aakto, hindi gabago ang society natin, oo.
Yung student activism is designed para makapagdulot ng pagbabago sa student institution and magbe-benefit dito yung teachers and yung students. It will help them na magkaroon ng leadership skills and magkaroon din ng improvements.
Bilang isang kabataan, madalas na napagsasabihan tayo ng mga matatanda na huwag makisali sapagkat tayo'y bata pa. Wala pang otoridad upang bumoses ng mga hinaing at opinyon. Ngunit ang aktibismo ng mga kabataan ang siyang nagtutulak upang mag-apoy ang pagkamakabayan ng bawat isa. Pagbabago ang sigaw ng bawat kabataang nagnanais na mamuhay sa isang mundong punong-puno ng kaguluhan. Pagbabagong nais ang siyang sumisiklab sa puso ng bawat isa upang humarap ng may buong katapangan. Kahit paminsay nasasaktan at nahihirapan, ang mga pag-asa ng bayan ay hindi patitinag laban sa kawalan ng hustisya na dulot ng mga isyu sa loob ng lipunan.
Dakila now is a registered member-driven organization that campaigns and advocates for different human rights issues such as state-sponsored killings, press freedom, LGBTQ rights, women's rights, labor rights, authoritarianism, and these things is what keeps Dakila alive. And then we gather forces, we partner with different orgs, we join different coalitions. Partnerships like this strengthen our numbers. We are building a movement, and a movement needs people na lahat ay kumikilos para doon sa gusto natin mangyari. It's just social transformation.
Isa lamang ang Dakila sa marami pang mga student and youth activists na lumalaban para sa karapatan ng bawat isa. Sa pamamagitan ng paglaban tulad ng Dakila, napangangaralan natin at naisisiwalat ang katotohanan sa bayan upang ang lahat ay manatiling mulat at nakatindig para lamang sa tama.
Iparinig ang umaalingawngaw na sigaw ng kabataan para sa karapatan at hustisya.
Iparinig ang umaalingawngaw na sigaw ng kabataan para sa karapatan at hustisya.
Iparinig ang umaalingawngaw na sigaw ng kabataan para sa karapatan at kalayaan.
Iparinig ang umaalingawngaw na sigaw ng kabataan para sa karapatan at hustisya.
Iparinig ang umaalingawngaw na sigaw ng kabataan para sa karapatan at hustisya.
Iparinig ang umaalingawngaw na sigaw ng kabataan para sa karapatan at hustisya.
Lalaban tayo!
Lalaban na tayo!
Lalaban tayo.
Lalaban tayo.
Lalaban tayo.
Lalaban tayo.
Lalaban na tayo.
Laban tayo!
Lalaban na tayo!